Ah, mga kaisan, maigi pa gawin ko yung ano, binhina. Aring isang are, bibinhiin na natin. Yan, nakagayak na yung ating mga pamuti ng talong bukas. Ayan, oh. Pipitas po bukas ay. Kaya lang, ayan, dami langgam. Pwede na po aring patulang are. Yeah, ay may miswa. Solve na. Miswa lang ang katapat na rin, ano po. Miswa. Iya. Yung isa bibinhiin ko na. Ari, kung gusto mong hindi abyari na pananim, patula po. Ay, hindi po asikasuhin. Basta siya'y bubunga, pwede na ari. Yeah. Patula po. Yung isa ay bibinhiin na laang na. Di, ari na may panggulayan din laang po. Panarili. Mga nalawit-lawit na rin. Hindi abyarin. Hindi abyarin. Gaganyan mo lang tuwing hapon po ay. Iaaplang mo ay. Bahala na sila. Ah, mga kaisan, kondisyon na oh. Inispray po ito natin ng apog. Ito po yung pinagtamnan ng okra. Apog po at saka ano. Yan, para po makondisyon. Babalikin na po natin yan. Momotorin na. Tatamnan po ng sili. Kabang sili naman na rin. Pulido na. <laughs> Ito mga kaisan yung pinaganda ng ano, oh. Ng tatyang ganda na uli. Ano? Pinaano ng ano, tawag nito? Ng pinaganda ng ano? Ng pulyar. Nabawi na po, oh. Matandang talong. Gumanda pa. Naganda na uli, oh. Naghahabol po ay. Tayo po ay magtatanim po ng sitaw doon sa kabila. Si tatay po ay katatapos nga lang pa natin mga kaisan sumulsog doon sa Ilaya. Sumulsog ng tubig. Si tatay po ay nagpatabas din ng ano, gubat. Kanya daw po tatamnan uli ng halaman. Aring gubatang ari. Mga kainsan. Gubat na gubat. Yan, ari po. Bagong bukas po na halamanan. Ari. Ang maganda po din, tabing kalye. Ari, oh. Mataba pa po ang lupa nito. Virgin po ito ay.
Bagong bukas na halamanan. Tatamnan daw po ni tatay ng mga ano, balinghoy, kamuti, kung ano maaari po. Ang ganda na rin oh. Mga kaisan oh. Ari maganda oh. Akala si may tigas po ng madre cacao. Ito maganda. Kaya naman lang ang buhatin. Tigas ng madre cacao. Malawak din ari. Maganda tabing kalye po ari. Ang produkto po ay ano, hindi nalalayo. Ah, mga kaisan, tabing kalsada na po. Kumbaga pasok po ang motor. Bagong bukas na halamanan. Patuloy pa rin po ang pagpapalawak ni tatay kahit po maedad na. Ang nagtrabaho po nito si Kuya Pago. Binisita lang po natin. Ah, sipag po ni tatay. Si tatay po, siya kasama din po si tatay pag nagtatrabaho dito. Bagong bukas na halamanan po. Ay talagang labas ang bikuyo. Dito po yung mabikuyo. Pagkadami ata nila nakuha ay oh. Ganda naman na rin ano. Nakapatong mga kaisan sa bato oh. Yung puno. Itong lugar na ito mga kainsan, dito tinatago yung nawawalang mga saging namin. Kaya po inano na ito. Nagigi itong hide ng mga pinagpilingan ng saging. Dito namin po nakikita. Ito na lang yung natitirang ano dito eh. Kumbaga sabi nga ay virgin forest. Arin na laang po. Yan po oh. Ito po yung may tatamnan uli ng niyog. Ganda oh. Pwede rin itong pan-display oh. Maganda ito. Magandang halamanan. Ari naman po ay talungan ni tatay. Kadugsong po ari. Yan. Kadugtong po yan. Maganda na rin ang talong ni tatay. Naganda na din po. Nabulaklak na rin na oh. Nabulaklak na. Ganda.
Wala pa namang white fly. Itong ganito kalaki mga kainsan, white fly ang kalaban mo nito. Meron na rin oh. Nagiging brown siya eh. Meron na rin oh. Kailangan, yun ang problema sa talong mga kainsan. Ito oh. Nga ngayon ang mapapunta din eh. Sabi ko kay dati alagaan eh. White fly po. Kaya pa naman po yan, madalang pa. Yun po ang problema sa talong pag puro maming white fly. Hindi ka din po tutubo ng maganda. Yun po ang iingatan. Ang dami na pala oh. Ara naman po yung ating lumang talungan oh. Gumanda pa rin po oh. Ganda, gumanda. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, natubo na po ali ang damo. Kondisyon na po ito. Tatamnan po natin ito ng sitaw uli. Marami na po tayong pananim na sitaw mga kainsan. Yan. Kondisyon na po ang lupa. Atin lang pong ipinahinga ng 2 buwan. Saka po in-spray natin ng apog. Ngayon okay na po. Pwede na po tayong mag-ano uli. Ito yung pinagsitawan din po dati natin. Ipinapahinga lang po natin ng lupa. Para po hindi masyadong ano. Ngayon pwede na po uli. Putol. Alam mo, kailangan din po ng pahinga ng lupa. Ay parang tao din po yan, kailangan po mag-rest. Pwede naman po hindi, kaya lang ay gusto ko ganun po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan, Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan.
Ah, mga kaisan. Akala ko po may itanim ko ngayon ng ano, sitaw. Ano po pala, medyo tuyo po ang lupa. Baka po bukas ay uulan. Gusto ko. Medyo tuyo. Bukas ko na itatanim maga. Tamo mga kaisan yung ating tinatabas. Pagkakagandang bulaklak. Yan. Milky. Milky, namiss ka daw nila. Dali. Bunso. Dali. Ah. Dali. Ayaw. Suplado. Ito mga kaisan, oh. Damo. Pero bulaklak. Ganda. Yan, tatanda natin hanggang doon. Ayos na. Kondisyon na po ito.
Yan oh, pagkagagarang bulaklak oh, pero damo. Yan ang gara mga kaisan. Ano? Aba. Oh. Quality. Gara. Pwedeng bukay sa kasalan ay. <laughs> Tama mga kaisan. Ah. Maganda pag naipon-ipon ay oh. Flowers for you. Damo for you. Dini damo. Pagkaganda po ng lupa, mayabo ay. Yan ang yabo tamo. Yan ang yabo. Mayabo-yabo po ang lupa. Angat po ang damo ay. Mayabo. Yan ang yabo ng lupa. Quality. Yeah. Talagang quality. Bukas po natin dadakutin yan. Pero panlagay din po yan, pampataba din yan po yung damong yan. Kaligatang kayabuhan. Quality. Kaligatang kayabuhan.
Kara. Yan mga kaisan. Bukas ko na po ari tatamnan. Aking agapan na lang bukas. Tatabusin po natin papunta doon. Ang dami palang pananim na niyog din eh. Nag-iipon din po ng pananim na niyog. Ari oh. Ang lalaki ng niyog. Pananim po ito. Yan. Pananim po. Marami pa po tayong bubuksang ano ay. Mga tatamnan ng halaman. Tatamnan din natin ng niyog yung paikot. Tula. Iba na, kumusta daw? Uy. Iba na. Ano, busog. Ha? Bukas ay tihahakot uli ng talong. Eh, nakikinig ay oh. Sabi ano kaya? Magaan laang naman yun. Baka bukas ay mga limang hakot ka. Ayos lang sa iyo. Ha? Liligawan kita bukas sa maagap na maagap. Ha, iba na. Ha? Ayos lang daw. Nag-ano na po siya. Nagre-relax-relax na. Bukas po ay kaya naman maaga po tayo bukas. At biyahe po ulit tayo ng talong. Diretso pitas na rin mga kainsan. Bukas ay maagap kami. Makaaga. Ano kami. Yung tatabsa namin po yung ano, mga pitsaya po at saka mustasa. Gawa ng sayang po ang mga bakabakante po ay. Dati po ari puro ano, puro ulahan po dati. Ulahan ng kabayo at kalabaw. Tapos igubat laang. Ay di ngayon po ay narito na din laang tayo. Kung maaari tamnan lahat. Kaya mga kaisan, bahay na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Yan, magtatanggal naman po tayo ng kito bago umuwi yun. Yung nandun po, yung pumupulak po sa palaisdaan. Maya maya po. Yan, ingat po laging lahat mga kaisan. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Mga kaisan, lansones po. Ngayon nga pala ano na. Alas 6 na ng hapon mga kaisan. Yan, ari po pinuti ni Kambal. Palukban nga po pala tayo. Kakain mga kaisan. Lansones po. Ari po ay galing doon sa kabilang niyugan po. Ay akala namin ay walang bunga. Binisita ng Kambal, meron pala. Mga kaisan, lansones po. Mangustin. May gayabano pa oh.
Merinda. Nakuha po ni tatay yung kayuran. Ay, yung ano. Mga kaisan. Nanay, si nanay. Nanay, hilo daw muna.
Hello po mga kaisan, kakain po.
Kakain po tayo mamaya sa restaurant po. Sa Lukban. Sama kayo nanay, tatay.
Ayaw ko. Gabi na.
Hmm?
Gabi na.
Tamis ah.
Kain po.
Kala ko walang bunga, meron pala eh.
Nakita ang tatay mo?
Sa mga nagtatanong ilang taon daw bagong bumunga ito. Matagal na eh. Mga 15 taon.
Bantihan.
Mga 20 po.
Dahil yung at dito tayo ay 20 ano na eh. 26, bago lang.
Matagal po. Marami pagdadaan ng bagyo. Si tatay po nagluluto. Nagluluto ba yan eh? Ginatang ano yun?
Lain.
Lain daw po ang ulam na nanay. Kami po ay lumaki sa ganon. Ginatang lain. Kahit hanggang ngayon po. Ginatang balinghoy. Masarap pa naman po yung ganon ay. Nakain din po sa labas. Paminsan-minsan. Madalang. Kaya ibang matatanda ay ano nanay. Mahaba ang buhay sa probinsya ano. Si ina ng Sibing ba ilang taon na?
90.
Si Lola po 90 years old.
Ng July 9. Naglalaba pa.
Malakas pa na. Malakas pa po.
Lalala pa.
Nilalala po ng sombrero. Yung ating sinusuot mga ganon. Nilalala po. Ah, mga kasang palokman na po tayo. Busog na.